Welcome to my vlog. Namimigay ako ng salamin. Yung iba na ibigay ko na. Ibigay ko na yung iba.
Nadali niya. Sinuli niya talaga o?
Hindi, pinapakuha yung pera.
Kumuha? Ha? Mga calling niya.
Ang layo ng bibigyan ng salamin. Ano?
Sa matahong?
Matahong ka?
Oo.
Oo, iba naman.
Ha?
Oo, pahinga ako.
Saan ka pupunta?
Pupunta ako dun sa ano. May bibigyan akong salamin. Hindi man namigay ni Jennifer. Ito yung pinsan ko maganda. <laughs> Ha? Wala.
Abay, ako pahingi ako plastic. Daanan mo, ha?
Oo, dadaanan ko. Ba't nandyan ka, Day? Day, ba't nandyan ka, Day?
Kararating ko lang.
Ah.
16 by 17.
Kalmada. Ayan na, yung pamangkin ko maganda. <laughs> Ano ito, yo? Yo, ano ito, yo? I can hear. Ang layo ng bibigyan ko ng salamin.
Ano yan? Ha?
Apo mo na?
Hindi, wala akong dalang apo. Ogoy, kuwan Toribio.
<laughs> Nag-vlog. Ay, isang bote lang, inom ko yung Biopel, hindi.
Sumama talaga to.
Kaya pinasama ko yung Kuya Epel eh.
Oh, ito na yun.
Nandito ako, pinuntahan ako.
Ito na yung pogi kong bibigyan ko ng salamin. <laughs> Ang layo pa ng nilakad ko.
Bili mo to?
Siyempre, alangan naman hiningi.
Ako, nawala na yung pangako sa akin ah.
Pwede ba yun?
Suot mo daw.
Pamporma yan. <laughs> Wow.
Wow, pogi. Ano?
Baby, Patay si baby.
Kasya lang?
Patay si baby.
Nag-iibang kulay yan pag nag-ano, tingnan mo, nag-iibang kulay.
Sa araw.
Sa araw.
Malayo, maganda sa akin. Kahit malayo.
Patay naman si baby yan.
<laughs> Namimigay ako ng salamin. Oh.
Pinuntahan ako dito.
Wow, pogi. Ang ganda pala ng salamin binigay ko.
Pinuntahan ako dito nila. Pepel. Ako, sige. Ang gano'n ako tang isang bote kami.
Yan.
Siyempre na, namimiss niya yung kapatid Kapatid na ano.
Ayun, niya, darling ko. <laughs>
Kapatid niya ang pogi. Namimiss niya.
O, tingnan mo, nag-iiba ng kulay ng salamin mo, oh.
Kahit pala malayo, pwede pala.
Eh, smart yan.
Hindi pala ano.
Magaan pa sa mukha. Ba?
Pogi na.
Maliwalas.
<laughs> Oh, may salamin ka na.
Salamat.
Ayun, plastic ko.
Sana yumaman ka pa.
Ayan. Ano yun, mayaman?
Ano yun, mayaman?
Sana yumaman.
Magkano yun? Ay, hindi lang yan. Hindi naman tayo.
Ay, salamat. Ay, salamin na rin ako.
Marami pa ako bibigyan ng salamin.
<laughs> Sala ano? Bigyan mo.
Okay lang?
Sala mo.
Okay lang. O, tingnan mo, nag-iiba ng kulay niya. Nagda-dark na.
Sala noon, Ano, Chabi. Asawa ni Chabi.
Wala ko eh, nag-vlog na pala siya pumunta rito eh. Sabi ko, bye, susunod yun.
Hindi, dyan lang ako sa Freeport.
<laughs> Nag-chat kayo ni Pepil?
Hindi.
Hindi.
Ito, pugi pala oh. Para pala si ano,
<laughs> Mark Anthony Fernandez.
Mark Anthony. Ang layo ng nilakad ko.
Ito, maganda lang yan.
Mukhang may pera kay pa red horse, red horse lang.
Nandun yung anak ni Lolo sa street.
Ah, kasalubong nga namin. Hindi, check up lang yun, tol.
Kasalubong niyo.
Hindi yun, hindi ko kumpanya yun.
Bakit anong sakit?
Baga,